Hello guys, dahil 3K subscribers na nga po pala ako sa YouTube, may bibili nga pala ako. Bali maraming maraming salamat nga pala sa binibigay niyong suporta sa akin, lalo-lalo na kay Sob 150 at sa mga kasama niya. Maraming maraming salamat dahil ayan, nanonood pa rin kayo at sumusuporta sa akin. Ayun, bali may update ko na lang kayo at umuulan na nga rin pala. Ito nga pala magandang blessing para sa akin dahil nasabayan pa ako ng ulan. Ayun. Pero pagpatuloy ko pa rin to kahit na umuulan, may bibilhin pa rin ako. Tuloy pa rin to para sa 3K subscribers ko na sa YouTube. Yun, update ko na lang kayo. So yun guys, nagbabalik na nga pala ako. At ito nga pala, ipapakita ko nga pala sa inyo yung binili ko nga pala. Ito nga pala guys, binili ko 3 tsaka K. Bali 3K subscribers na nga po pala ako sa YouTube. At maraming salamat nga pala sa binibigay niyo pong suporta sa akin. Sana suportahan niyo pa rin ako kung saan man ako magpunta. Ito nga pala, magbabalik na rin pala ako sa dati kong mga binablog. Yun, mga tour at yung mga pagkain, ganyan. Pauwi na nga rin po pala ako. Ayan, naabutan pa ako ng ulan. Nakabike nga lang pala ako. Pero okay lang. Ayan, magandang blessing sa akin to. Yung di ko ni-expect na bigla palang uulan. Yung sakto sa pagka-content ko na bibili ko ng 3K dahil i-celebrate ko po yung pagka 3K subscribers ko po sa YouTube. Dahil sa tulong niyo po to, kaya ko po naabot to. Ayan, umuulan. Pero maya maya kahit umuulan, sasabay pa rin ako sa ulan. Ayan. Umuulan pa rin siya. Magiging mangyayari nito, it's ligo time. Ayun na rin ang mangyayari dito. Ayun, pag guys, kung napapansin nyo po, kung nakasuot po ako ng ganggang jersey, pero hindi po ako ganggang. Bali, ito na nga pala yung remembrance ko sa kanila. Ayun nga, nalayo na nga ako sa kanila. Ayun, at least meron akong nakuha na remembrance para sa kanila. Ayan. At napansin nyo pala yung dati kong jacket na kulay blue. Ayun, puro pirma nila yon. At napapirmahan ko nga rin pala kay Sob 150 yon. At maraming maraming salamat nga pala Sob 150 sa pagpirma sa aking jacket. Hindi lang kay Sob 150, kila Boss Alamat, kila Mr. Bullet. Ayun, maraming maraming salamat po pala sa inyo. Ayun, pauwi na nga rin pala ako. Ito, basang-basa na nga po pala ako ng ulan. Ayun, sumabay pa rin ako sa ulan. Ayan. Yan, magandang blessing yan. Guys, meron nga pala akong ginawang bagong Facebook page. Suportahan nyo pala yung ginawa kong Facebook page. Ito nga pala siya. Ayan. Boss Jhomel, at meron nga rin pala akong ginawang YouTube channel. Ayun, suportahan nyo rin pala yon. Ang pangalan pala ay Boss Jhomel din. Ayan siya guys. Ayan. Suportahan nyo po yung aking page. Ayun. At aking YouTube channel. Follow and subscribe sa'yo guys. At ililibot ko nga pala kayo guys dito sa tourist park at aakyatin natin itaas na yan, no? Papakita ko sa inyo yung mga pangalan. Pero dati na ano ko na rin to, na i-vlog ko na rin to sa mga nakaraang kong mga vlog nung time na wala pa ako kala Sob 150 noon. Pero ngayon muli ako nagbabalik dito at ipagpapatuloy ko guys yung aking nasimulan at tour at pagkain. Ayun, sana suportahan nyo ako. Ayun, kahit wala na ako kay Sob 150. Ayun, maraming maraming salamat. Guys, ayan nga pala yung circle at dyan nga pala kami dati pumapasok sa loob at pinasok ko nun yan, napakadilim, nakakatakot at maraming Alam nyo na yung nangyari nung unang panahon, pero nandyan pa rin siya. Pero hindi na namin pinapakailaman yung mga nandyan, nasa loob, ganun. Pero ayan na siya, yung nag-aano na siya. Sobrang tagal na niyan nakatayo guys. Baka di ko alam kung wala pa yata ako dito nung nakatayo na to eh. Ayun. Guys, yan nga pala pupunta sa itaas. Yan. Yan ako pupunta. At papakita ko sa inyo ano yung nangyari nung unang panahon kasi nakasulat din dyan ano yung nangyari nung unang panahon at sino yung mga namatay na Filipino soldier nasa taas dyan, no. At di na nga rin pala papasok dyan sa loob dahil sobrang dilim dyan, nakakatakot guys. Kasi nung kami naglalaro pa dyan at nagpupuntahan dyan ng mga kasama ko noon, meron pa akong mga kasama noon, ay diyan kami pumupunta lagi sa loob, nakakatakot. At meron mga bakas-bakas dyan na alam nyo na, yun na, hindi ko na sasabihin kung ano man yun, ayun. At iiwanan ko nga rin pala yung bike ko dito. Ayan, ito nga pala yung pwede nyo, ano dyan, pag-upan nyo, tapos ayan, dyan kayo kumain, kasama nyo yung mga kabarkada nyo, mag-date kayo ng jowa mo, gano'n, pwede dito. At meron dito pwedeng mga magpasyal yung mga bata, ayan. May mga laruan naman dito guys, ayan. Ayan siya yun. Di na rin ako makakalapit dahil aakyat na rin ako <laughs> dito. Ayan. Ayan, baba tayo. Ay, ala na pala yung daan dito. So guys, ala na nga pala yung daanan dito. Dati meron daanan dito eh. Bigla siya nawala. Yun. So yun guys, hindi na nga pala ako nakaakyat sa itaas ng circle dahil may harang po yung daanan. Dahil may ginagawa po sa likod ng circle na yan. At ipapakita ko na lang po sa inyo yung harapan ng circle at itaas. Kahit nandito ko sa ibaba ay nakikita pa rin po siya. Ayan. Ayan, papakita ko na po sa inyo guys. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan na yung harapan niya guys. Hindi na rin ako makakapasok guys diyan dahil may harang na rin po yung loob. Ayun oh. Yan, may harang na rin po siya guys. Yan, may mga kambing na rin dyan. At isusum ko guys para makita nyo itaas. Ayan guys, oh. Kitang kita po yung mga nakasulat na pangalan. Sorry guys kung malikot yung camera. Park guys, ayan. Ayan na yung buong tourist park. Kaya may mga nakatambay na rin. Ayun oh. Mag-ina yata yan. Tapos ayun pa sa gate. Ayan. Na pala dyan kayo papasok. Pag gusto nyo pumasok, i-zoom natin yan. Ayan. Kitang kita siya guys, oh. Shoutout nga pala sa Tropang Kulit Sampangatin at kay Wendell Santiago, Dante Gonzales, Joey Puntil at Joshua Marcelo. Ayun, mag-iingat po kayo palagi and God bless us all.